Pupunta po ako sa school. Sinuot ko na po ito.
Welcome to my channel.
Pupunta po ako sa school kasi may meeting po ako. Sinuot ko na po ito. Ito, papunta po ako sa school. Lakad lang po ako, mainit. Malapit lang kasi sa amin itong school. Malapit na po ako mga guys sa gate. Papatayin ko na to pag nasa loob na po ako ng school, magbibideo. Ito na po yung gate. Papasok na po ako. Ay hala, umpisa na ng meeting. Di bali, hindi lang naman ako ang huli. Ayan, ito na, may meeting.
Po, my dear parents, na magtulungan po tayo, makipagtulungan po tayo sa school sa pagtuturo po ng magandang pag-uugali ng ating mga anak.
Ay, marami ng tao sa meeting. Andito na po ako sa meeting mga guys.
Huwag po sanang lamunin ng social media o ng gadgets.
Hanggang dito na lang muna po mga guys kasi bawal po mag-video. Kita-kita na lang po tayo sa bahay. Ayan mga guys, pauwi na ako. Tapos na ang meeting. Ito na ako! Nakuha ko na. Pinapicturan lang ni madam yung activity ay card mo pala. Hindi ko na inuwi.